Mula po sa Distrito Eklesiastiko ng Cavite, sa pangunguna po ng mga ministro, mga manggagawa, kasama ng aming buong pamilya, lahat ng mga may tungkulin at mga kapatid ay taos-puso na bumabati sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan. Happy birthday po!
Sa Kapisanang Buklod.
Mula po sa Kapisanang Kadiwa.
Mula po sa Kapisanang Binhi.
Kami po ang mga guro sa pagsamba ng kabataan.
Pong mga iskan sa distrito ng Cavite.
Mula po sa District Officers ng Christian Brotherhood International.
Mula po sa District Multimedia.
Happy birthday po! We love you po!